Magandang umaga mga kabubuyog. Andito tayo sa Calumpit, Bulacan. Pupunta tayo dun sa Apalit. Bibisitahin natin kung ano nga ba nga progreso sa Apalit. Matagal-tagal na rin natin hindi napupuntahan yon. Siguro mga 2 months ago na rin yata. So samahan nyo kami mga kabubuyog. Liparan natin ang Apalit Station Site. Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa boundary ng Pampanga sa kanang Bulacan. Kung makikita nyo, yan yung arko. Sa gawing kaliwa, nandyan yung launching gantry. Expect natin malayo-layo na yung nararating niya. Yan, silipin lang natin. O, diba? Ayun yung viaduct. So, tuloy pa rin ang progreso dito. Hindi lang natin sipat dito sa, ayun, nandun yata, nandun yung launching gantry na LUID. Yan, biyahe lang mga kabubuyog. Susunod nating pupuntahan yung, try natin daanan lang yung Sulipan Bridge, yung Cantilever Bridge, kung wala na bang nakalagay doon na, ewan ko kung anong mga tawag doon, yung mga nakakabit, yun yung gumawa para magdugtong yung Cantilever Bridge doon sa may Sulipan. So, pa-comment na lang mga kabubuyog kung anong tawag doon. <laughs> So, dire-diretso lang, biyahe pa. Yan mga kabubuyog, dito pa lang sa paakyat pa lang ng tulay, makikita na natin yung Cantilever Bridge. So dito sa bandang gitna, yan makikita. Oh, meron pa rin pala. Pero dugtong na siya. Kung mapapansin nyo, wala nang sa ngayon, wala akong nakikitang mga gumagawa. Di na natin liliparan yan kasi ang itinerary natin ngayon, yung mismong station site, titingnan natin kung marami na bang naikabit na wall panels, ganyan. And expected natin meron pang mga floor, yung platform sa loob ng mismong station site. Biyahe lang.
Yan mga kabubuyog, andito na tayo sa may palengke ng Apalit, Pampanga. So kakaliwa tayo dito as usual, and pag diniretso to, doon sa mga hindi pa nakakaalam, ito yung way papuntang San Fernando. Bukod doon sa NLEX, meron din dito sa loob. Ito yung binabaybay natin, ito yung MacArthur Highway. So kaliwa tayo dito. Yan yung inaabangan natin dito, wala pang nakatayo. Hanggang ngayon, itong town center na tinatawag. Dati merong ano yan eh, merong tarpaulin na town center nga, Apalit Town Center. Ngayon, ewan ko kung bakit wala na. Pero bago yung bakod ah. So dire-diretsuhin lang natin to. Pag dinire-diretso, ang dulo yata nito is yung Macabebe na. Pagka binaybay natin to, makikita na natin yung viaduct ng Apalit. Sa bandang kaliwa, yun yung station site, and sa kanan naman yung precast yard. Doon mga ginagawa yung mga SBG, yung mga ganyan, yung mga kinakailangan sa pagtatayo ng viaduct. Yan. Siguro sa ibang parte, katulad nitong sa Apalit, precast din yung ikinakabit. Hindi katulad sa Malolos, sa Guiguinto, sa Balagtas, eh buhos siya, concrete. Ito concrete din naman, nga lang precast ang tawag kasi tapos na siya, ikinakabit na lang, ini-install na lang. Doon sa mga engineer dyan, pa-comment na lang kung tama ba yung mga pinagsasasabi ko. <laughs> So dire-diretso lang tayo. Dito natatanaw ko na yung ano, yung viaduct ng Apalit. So titingnan muna natin sa ibaba, titingnan natin kung anong mga kaganapan din. After natin pasadahan, paliparin natin si Bubuyog. Medyo lubak-lubak pala dito. Ayan, diretso lang. Yan mga kabubuyog, mula dito sa medyo may kalayuan pa, natatanaw ko na yung viaduct. Ayan, kung mapapansin nyo. Tulad ng sabi ko kanina, sa bandang kaliwa, nandyan yung station site. Hindi ko lang sure kung matatanaw natin. So, susubukan natin. Ayan, doon sa kaliwa. At hindi ko kayang likunin. Dito naman sa bandang kanan, nandyan yung precast yard dito sa Apalit, Pampanga. Sa ngayon, wala akong nakita mga empleyado, walang gumagawa. Balik tayo, hanap tayo ng spot kung saan natin paliliparin si Bubuyog. Pagbalik natin, matatanaw pa rin natin. Ganda siguro ng view pagka meron ng dumadaang tren dyan. And operational na yung station site dun banda. At wala nga ang gumagawa. Wala ding gwardiya, parang ghost town. <laughs> So hanap tayo ng spot dito mga kabubuyog. Tingnan natin kung ano makikita ni Bubuyog sa taas. So Bubuyog, lipad na!
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin ang station site ng Apalit. Nakita natin na dumami nga yung wall panels pero may kabagalan na. Hindi ko sure kasi marami, marami kasing kalamidad na dumaan, 'di ba? May nagkaroon ng bagyong Kristine, nag-uulan, tapos nagkaroon ng Leon. Buti na lang umaraw na nga eh. Nakakapag-update tayo. Hindi kasi nakakalipad si Bubuyog pag umuulan. So yun ang kaganapan dito sa station site ng Apalit. Wala, hindi ko lang sure kung maaga ba tayo kasi wala mga gumagawa. Ganitong oras kasi marami ng empleyado sa ibaba, mga kumakain doon sa karinderya. Pati nga yata yung karinderya sarado. Base doon sa assessment ko doon sa mismong station, ano siya, tapos nang lagyan ng steel beam yung pinaka-structure ng station site. Siguro mga susunod na ilalagay nila yung wall panels na lang. Yung excited tayo nung makikita natin kung anong design yun ng bubong. Hindi ko sure kung masusunod ba yung plano na nakikita natin lagi sa dun sa ibang nagpo-post na ganito daw yung structure nung ganito daw yung magiging yari ng bubong, ganyan. So ang ano natin, update lang tayo kung anong kaganapan kasi hindi naman lahat makikita talaga yung kabuuan ng station kasi lalo na kung malayo sa main road, malayo sa kalsada, unless sasadyain mo talaga siya, pupuntahan mo talaga siya doon. Nga lang, yung way na papunta doon, eh nakita ko kanina habang nasa taas si Bubuyog, lubog. Hindi natin siya mapupuntahan by land. Talagang si Bubuyog lang ang makakarating doon. <laughs> So, yan. Anyways, eto nga pala mga kabubuyog, rough road pala dito. Hindi ko napansin kanina. Mukhang bagong tambak. Mukhang gagawin din yung kalsada dito. Ito yung papuntang palengke nang galing tayo doon. Nasa likod natin yung station site ng Apalit. Tapos, eto, way natin pa uwi. Dadaan ulit tayo dito sa palengke ng Apalit. Nasunod lang tayo dito. Kaya pala traffic, may namimig up ng basura doon sa bandang kanan. Andito na tayo sa may kanto. Buti na lang sasakay siya ng ano, magsasakay siya ng pasahero. So kanan tayo dito, baybayin ulit natin tong MacArthur Highway pauwi ng Bulacan. So biyahe lang. Madadaanan ulit natin yung Cantilever Bridge. Hindi na natin liliparan kasi wala naman tayong masyado na makikita doon, napagdugtong na. And sa susunod siguro nating lipad, yung LG na LUID, eh halos nandito na sa may tulay ng Sulipan. Mula nung huli nating pinuntahan, medyo may kalayuan pa lang siya. Nasa 4 na span or 6 na span Yata, di ko na matandaan, matagal-tagal na rin kasi yun. 6 na span pa lang yung nailalatag niya. Ngayon, hindi ko na siya nabilang. And tuloy-tuloy pa rin yung paglalatag niya ng SBG doon sa mga columns papunta dito sa Sulipan Bridge. Yan ang kaganapan muna dito mga kabubuyog. Tatanawin ulit natin yung sa ibang anggulo naman, pauwi naman, tatanawin ulit natin yung Cantilever Bridge para naman na masulit natin kasi hindi na natin siya liliparan. So, biyahe pa. Yan. Kanan tayo dito. Ay, kaliwa pala. Paakyat na tayo ng tulay ng Sulipan. And yung pababa doon papuntang San Miguel, may Sulaw. And yung parte na marami rin nalubog nung panahon ni Katrina, nung bagyong Katrina saka na ni Leon. Kasi yung Pampanga River umapaw. So yung mga tao na nakatira doon sa gilid ng dike sa baba, eh yun ang nasalanta. So yan ang Cantilever Bridge dito sa Sulipan, Barangay Sulipan. Yan, napagdugtong na. Nga lang, hindi pa nila tinatanggal yung mga bakal doon sa gitna. Hindi ko sure kung anong tawag doon. <laughs> Dito pala tanaw na. Tanaw na yung ano, Launching Gantry. Konti na lang. Hindi ko mabibilang kung ilang span na lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 10 siguro. <laughs> Ang bilis magbilang. <laughs> Ang hirap pala magbilang pag nagda-drive. Yung mga basher dyan, labas. Bakit kasi hindi ka muna huminto bago bilangin? Hindi yung takbo ng takbo. Lalamig kasi yung kape ko. <laughs> Yan muna ang kaganapan dito sa Apalit, Pampanga, mga kabubuyog. Thank you, thank you sa mga sumama. Hanggang sa uulitin nating mga update, samahan nyo ako. Lipad ulit tayo mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.